Itsura ngayon ni Jessa Dahl, agaw atensyon. Umani ng samsaring reaksyon mula sa netizen ang itsura ngayon ng kilalang vlogger na si Jessa Dahl. Marami ang tila hindi makapaniwala sa malaking pagbabago sa kanyang itsura at aura. Sa mundo ng social media, hindi na bago ang mga kwento ng mga Pinay na nakapag-asawa ng mga AFAM o foreigner. Marami sa kanila ang pinalad, napunta sa mababait, maalaga at may provider mindset na foreign partner. Nauwi pa nga sa tinatawag na happy ever after ang kanilang mga love story. Ngunit hindi rin maikakailang may mga Pinay na nakapag-asawa ng foreigner, ngunit kalaunan ay naharap sa pagsubok at humantong sa hiwalayan. Isa na nga rito ang Pinay vlogger na si Jessa Dahl na minsang umani ng malaking atensyon dahil sa kanyang content kasama ang kanyang AFAM. Si Jessa ay sumikat sa TikTok at YouTube sa pamamagitan ng mga video, kung saan ibinabahagi niya ang kanyang simple life kasama ang kanyang asawang Norwegian na si Axel Dahl. Nagkakilala sila ni Axel online at mabilis na nagkapalagayan ng loob. Makalipas lamang ang 3 linggo, lumipad na si Axel papuntang Pilipinas upang personal siyang makilala. Ilang linggo pa ang lumipas, bumalik ang lalaki para pakasalan si Jessa. Nabuo ang kanilang pamilya at nagkaroon sila ng isang anak na si Liam. Si Axel rin ang founder ng website para sa mga expat sa Pilipinas na Earth of Tomorrow. Dahil nga sa kanilang wholesome, simple at madalas nakakatawang content, mabilis na lumaki ang kanyang fanbase. Sa Facebook at TikTok pa lamang, lampas 2 million na ang kanyang followers. Ngunit hindi inaasahan ng marami na mauuwi rin pala sa hiwalayan ng kanilang relasyon. Noong Agosto, inamin ni Jessa na sila ay isang buwan ng hiwalay. Ani niya sa isang video, "It's already a month na nag-separate kami ng asawa ko. Hindi ko sinasabi sa inyo agad dahil akala ko maybe we can fix something. But unfortunately, susuko na muna tayo, hindi na rin talaga kinakaya." Ngunit tila may magandang naidulot ang kanilang paghiwalay. Kapansin-pansin nga ang malaking pagbabago sa itsura ngayon ni Jessa at ito ang pinag-uusapan ng netizen. Marami nga ang nagulat na makita ang itsura niya sa kanyang mga bagong uploads. Mas blooming, mas fresh, at mas maaliwalas daw ang kanyang mukha. Ayon pa sa mga netizen, tila mas gumanda at naglow umano si Jessa simula na magkahiwalay sila ni Axel at naging magkapitbahay na lamang. Makikita sa mga recent videos ni Jessa na mas relax, mas masaya, at mas confident siya.